Eh po mga kalingap, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang hapon, magandang gabi, at kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. So ngayon mga kalingap, nandito po tayo sa bayan ng sa papunta po ito ng Kalabasa eh. Pumasok po ako dito sa loob. So ngayon mga kalingap, uh, may meron po ako ditong uh, nag uh, mai-scout ano. So ayun po mga kalingap. So te, may kon kayo, may soft drinks kayo?
Meron.
Pa kon nga po ng soft drinks. Ayun po mga kalingap talaga.
Anong gusto mo?
Anong malamig diyan? May may merinda, ah, mountain merinda na lang.
Mountain Dew? O, mayroon pang merienda. Oo. Kaya lang walang straw.
Okay lang, okay lang. Te, matagal na kayo dito?
Opo.
Mm. Anong
Kalingap pa, kuya?
Oo.
O, sige.
Kay bakit kilala mo ba ang kalingap?
Mm, kilala ko po si Kuya Bal, tapos si Kuya Rab. Kaya lang ngayon limot ko na ang iba.
Ah.
Tagal na akong di nag-online.
Ay.
Uy, makis...
Ah, dito dito ko ah, ano 'yun?
Mak kilala mo ba si Mylene?
Si Mylene. May may kilala akong Mylene naging
Mylene, ano ba? Belmonte yata ang apelyido niyan.
bakit po anong uh,
Gawa nang nag-vlog sa amin, ang sabi, tutulungan daw kami.
oh. Ay, sandali, sandali.
Hindi ngayon.
Si Mylene mismo pumunta dito sa iyo.
Mm, si Mylene mismo.
Sa anong lugar to?
Mabilo dos. Dati nasa Bautista kami.
Oh.
Ngayon, doon doon niya, doon niya kami nakita. Ang sabi sa akin, tutulungan daw niya ako ng pampuhunan. Ay sabi ko, ay sabi ko naman, ay kung ikaw ang, bah- ikaw ang bahala, kung tutulungan mo kami, mabuti naman kako yun. Hindi ngayon, sabi ko, tagal naman ka akong bumalik, sabi ko gano'n. Pagbalik sa amin, kaya pala ko inakit doon sa loob at ma- mahiram ng pera. Sabi niya sa amin, eh, ate, baka mayroon kang pera dyan kahit one thousand, sabi niya gano'n. Ay, wala ka ako, ang hirap ng buhay namin. Tingnan mo ka kung binabantayan kong tindahan, wala nang tinda. Tapos papautang ko pa sa iyo. Magagalit ka ako yung may-ari nito.
Sandali, sandali te. Uh, sa ngayon po ano mga kalingap, ano ito po ay hindi ko po sinasadya na mapag-usapan po natin dito si Mylene. Sa ngayon po ay kumuha po tayo ng soft drinks ano para para makapag uh, Inom po tayo dahil medyo nauuhaw tayo sa kainitan po ngayon ng araw ano. Kaya hindi po natin ito sinasadya na ma, uh, kit, oh, mapag-usapan po si Mylene. At meron lang po ditong uh, nagtanong sa akin dahil po si ako po ay isang kalingap ano, at ang pag, pagka pakilala sa iyo ay isa rin siyang kalingap.
Kalingap daw siya, nagbablog na siya. Sabi ko, kung ano naman ka kung Mylene, kilala kita.
Mm.
Sabi ko ganon. Pero kung pera ka kung hingin mo sa akin, wala akong pera. Ngayon, pinilit talaga ako.
Mm.
Sabi niya, ate, baka mayroon kang five hundred. Ako, wala nga akong five hundred at walang binta. Sabi ko ganyan. Ate, kahit magkano pera mo dyan? Sabi gano'n sa akin. Pinilit talaga niya ako.
Mm.
Sabi niya, ako mayroon kakao dito, three hundred na lamang. O sige, te, bukas din ibabalik ko ka- sa iyo kasi yung perang ibibigay ko sa iyo, bukas ko dadalahin. Sabi ko, wag naman ka akong matagalin kasi alam mo naman ka ako ito pinagbabantayan ko. Eh, baka ka akong magalit ang may-ari. Sabi ko gano'n. At pinilit talaga akong makahiram talaga siya. Sabi ko, baka naman ka ako may pera ka. Ay, meron akong pera ate, nasa A T M. Eh, di mag-withdraw ka na lang ka ako. Sabi ko ganyan. Ay, sabi ba naman sa akin, ate, ano pa, matatagalan pa, mauwi na kami ng ta- sa taga saan ba yung Paracale. Sabi ko, wala talaga akong pera, Mylene. Pinilit at pinilit at pinilit na hanggang sa makakuha talaga siya ng pera. Eh di bumalik uli.
Mm.
Bumalik uli. Dito na, dito na naman sa Bilo Dos pumunta. Ngayon, yung kasamahan ko na taga-Bautista, nakausap din. Ate, baka mayroon ka dyan san libo. Sabi naman ng kaibigan ko, wala. Sabi gano'n. Manghiram ka muna ate. Sabi gano'n sa uh, kanya. Pero sinabihan ko na si ate, Ate Tess, na huwag magbigay. Ay na, ano pa rin niya, na pinilit at pinilit pa rin yung mahiraman. Nakita pa ngayon yung kala na di kuryente, kinuha pa, hiningi daw niya.
Sandali, sandali. Nagkakakuha. Ah, una-una, ikaw nakunan. Tapos, meron kang kasamahan na nakuha din.
Nakunan din ako. Kinunan pa rin. Bali, ang naibigay yata niya ay, kasi pinapahiram pa siya ng pera eh, para daw maibigay sa nga sa kanya at itutuition daw ng anak niya. Una sa akin nagdaing, pangalawang daing sa akin, sabi ko, may pera ka pa nga kako sa akin na hinahiram, hindi mo pa naibabalik. Ngayon, hihiram ka uli. Baka kako may pera ka, mag-withdraw ka na lang, sabi ko ganyan. Ay ate, magmamadali kami, ganito, ganyan, dami niyang rason. Sabi ko, wala talaga akong pera, sabi ko, hirap, wala akong hanap buhay, sabi ko ganyan. Ngayon, doon naman kay Ate Tess nga, napasama doon. Doon nga nakakuha. Siguro ewan ko kung magkano nakuha doon.
Tinatawagan ko, sabi ko, Mylene, yung kakong nahiram mo naman sa amin, pwede bang pakibalik at kailangan namin, sabi ko ganun. Nagagalit na kako yung kasamahan ko, hindi mo binabalik. At yung kakong kalan, ibalik mo rin. At hinahanap ng anak. Ay ayaw. Sabi niya, hindi. Binigay yun sa amin. Binigay, ganun. Hindi nga, kinausap ko ulit si Ate Tess. Sabi niya, Ate, hindi naman pala kako, ibinigay mo naman pala. Hindi, hindi ko binigay yun. Binabawi ko na yun sa kanya. At niloko rin ako. Hiniraman pa ako ng pera.
Mm.
Ngayon, nakita nga namin sa YouTube, ang dami niyang niloko. Kaya bawat may makita kong vlogger na kasamahan ni Kuya Bal, tinatanong ko.
Mm-mm.
Sabi ko, kilala niyo ba kako si Mylene?
Mm.
Sabi niya, opo.
Eh, noon, ilang buwan na, ilang buwan na, na, may buwan na ba na nakaraan?
Mm, ano na? Kailan pa ba yung pumunta dito?
Talagang dito pumunta, dito sa bahay na to.
Pumunta talaga dito, oo. Pumunta talaga dito. Tapos diyan pa nga nakatayo sila Ate Tess.
Dito.
Yan, oo. Yung kasamahan ko.
Oh.
Sabi ko, ah, Vilma, pat pakisabi naman kay Mylene, ibalik na yung kalan tapos yung perang hiniram sa akin. At pinipilit din siya. Sabi ko, oh, pinipilit si Ate Tess na mangutang ka na lang ate.
Sabi nung kaibigan mo,
Sabi gano'n, at ipahiram mo sa akin. Sabi gano'n, kahit tag five hundred lang kayo. Ayun naman tao, wala naman din. At nangungutang lang din sila. Tapos hihiram ako, huwag ka ako magpapahiram kaya at ako niloko na. Hiniraman na rin kako ako, sabi kong ganyan. Kaso hanggang ngayon, di naman binabayaran. Minsan nga tinatawagan ko, pag may load ako, tinatawagan ko. Ay kung may naman, baka naman na maalala.
hanggang ngayon tinatawagan mo.
Hanggang ngayon, oo, minsan pag may load ako, pag naano ko siya, minsan sasabihin ng anak, ay wala po si mama, ganito, ganyan, ganyan. Sabi ko, Totoy, pakisabi naman kay mama mo, yung hiniram pa mo dito sa Bautista at saka dito sa Mabilo. Pakisabi naman kamo, ibalik at kailangan namin ang pera. Hanggang ngayon, wala talaga. Wala, di na liligaw dito sa amin.
Mm. Kaya,
Kaya sabi ko, sana naman may makita akong nagbablog na makausap ko rin at matulungan ako. Sabi ko gano'n. Kahit ba naman kunting halaga na nahiram niya sa amin, parang mahalaga na yun sa amin kasi ang hirap baga ng piso ngayon hanapin.
mm, mm. Anong trabaho, ano to te, sa inyong tindahan ito? Itong kuwan na to sa inyong tindahan to?
Ito, sa amin na ito, yung sa kabila, binabantayan ko.
Ayun.
Ay sabi sa akin, ate, baka gusto mo, eh, tulungan kita. Sabi ko, ikaw kung tutulungan, mabuti ka kung matulungan mo para makatulong din ka ako sa mga pamangkin kong nag-aaral. Sabi ko ganun sa kanila. Ay, wala naman, hindi naman siya nakatulong at siya ang humiram pa sa amin ng pera.
Kaya, bawat ano, pag naisip ko yung ginawa niya, sabi ko, nang-i-scam ka pala, sabi kong ganyan. Pupunta ka ka kay Kuya Bal, magpapatulong ako na ganito ang ginawa mo sa amin. Pumunta dito, ewan ko sino nga yun, limot na ako. Si, ano bang pangalan nun?
Grab. Ah, sino yung pumunta dito?
Si, basta pumunta na din dyan sa kabila. Ano bang,
Ibig mo sabihin sa ngayon may balak ka na pumunta kay Kuya Bal para mag magpatulong ka para masingil mo si Mylene.
mm, para makuha rin namin yung kalan. At malaki bagang halaga yung kal electric, electric stove ang kinuha niya doon.
Mm-mm. So ngayon nakita na kita dito, may balak ka, ba, ka pa bang pumunta kay Kuya Bal?
Sa'yo na lang ako hingi ng tulong.
Sa bas,
Kung makita mo naman si Mylene, pwede yung makisab, makisuyo naman na yung kamong nahiraman ng pera dito sa Mabilo at saka sa Bautista. Dalawang tao kami niloko niya. Pakibalik naman kamo yung pera at kahit kunting halaga, ma mahalagang pera na nahiram niya sa amin, mahalaga pa rin yung sa amin, maibibili pa namin yun ng bigas.
magkano yung pera na nahiram lahat?
Iwan ko nga sa kabila, basta sa akin ang nakuha lang talaga niya sa akin, three hundred.
Ay yung
Dinadagdagan pa ng isang libo. Anong bibigay ko? Wala naman akong pera.
yung kana yung kalan.
Yung kalan, naandun sa kanya. Nakuha raw, sabi ng kaibigan ko.
Mm. So yung kaibigan mo sa'yo dumidepende pa, dumidepende para makuha lang yung kalan.
Mm-mm, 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 para, sabi nga na, sabi nga ni Ate Tess, puntahan natin sa Paracale. Ako di ko alam pa kung bahay niya sa Paka, Paracale, ate. Hayaan mo at may pumupunta ka ako doon ng mga vlogger. Tatanungin ko kung kilala si Mylene para makuha natin yung ating pera at saka yung kalan mo.
Alam mo, last time ano, ano pumunta ako ng Paracale, lately lang na tatlong araw lang ngayon, eh, tatlo araw, nalaman ko kung saan yung bahay ni Mylene.
Mm-mm. Mm-mm. Mabuti naman.
Nung nalaman ko, yun nga may na, paano kung bakit ko nalaman, nag-vlog din ako. Yung pala, yung na-vlog ko, pinag-vlog din ni Mylene na sabi nga ay tutulungan.
Mm-mm.
Hindi naman tinulungan, kung hindi, inutangan pala. Kaya yun, nagkaroon ako ng video sa kanya.
Yun nga.
Ayun, parang nagsasariwa yung mga kanya. Yun, siguro po mga kalingap, ano, hindi po natin inaasahan itong mga pangyayaring ito dahil sa ngayon po, umalis na po ako dito doon sa Paracale dahil doon ko po nakita yung yung kay Mani po, ano, uh, kay Jane. Doon ko po siya nakita at na-i-upload ko po at maraming mga nag uh, Comment doon.
Mm-mm.
At yun po ay hindi ko po inaasahan na ma, mapagkwentuhan, na mapagkwentuhan si Mylene. So ngayon po naglayo ako, pumunta po ako dito sa may Mabilo. Uh, malayo na po ito para kay Mylene. At uh, hindi ko po akalain at inaasahan ay ganon din po pala ang mangyayari pagdating natin dito sa isang tindahan na bibili po tayo ng soft drinks. Ano, yun po nagpakilala, tinanong niya po ako kung ako raw ay isang kalingap. At yun nga po, may balak na rin siyang pumunta kay Kuya Bal para magpasama o kay Mylene daw. So, ikon nga na ipagpatuloy po natin mga kalingap kung ano yung kwento. Ito po ay kanyang kwento, hindi po ako nagchichismis, hindi nagtatanong, siya po ay may mga panawagan lang.
Oo.
Ayan. Ano yung panawagan mo pa?
Ang akin lang po sana, kung may makita pa rin si Mylene na katulad namin na sasabihin itutulungan. Hindi naman po pala tulong ang gagawin niya. I-scam kami. Hihingan lang kami ng pera. Dapat po hindi ganun. Kasi sa hirap ba ng panahon ngayon, pag ang ganun ninyo ang tao. Galing din naman siya sa kahirapan ah. Alam ko naman ang buhay niya. Sabi ko, kaya kung gusto niyo po yung isa kong kasamahan, papakiusap ko pa rin po dito sa vlogger na ito na nakilala ko.
Ako po pala si Marios Vlog.
Mm-hmm.
Mm.
Oh, oh, sige Kuya Mario, kung ano naman po, ipapakita ko pa sa iyo yung isa kong kasamahan para baka po sabihin nagsisinungaling ako. Para po da, marami kaming magre-react na hindi lang ako ang nakunan ni Mylene kahit kunting halaga. Pag kung sakali pong makabalik ka dito sa amin, ituturo ko po sa iyo yung isa kong kasamahan na nakunan din ni Mylene ng pera. Na pinilit at pinilit na pinilit niyang mak- makunan. Tulad ko rin.
Ayun. Ayan po mga kalingap, ano, ito pong nangyayari sa ngayon ay isa pong uh, kasiraan sa isang kalingap po. At uh, sa lahat ng mga kalingap po ay uh, damay-damay tayo dito kung hindi natin na uh, pupugsain ang ganitong mga klaseng mga pag-i-scam. Ano po, unang-una na po uh, kay Kuya Bal, siyempre malaking uh, kasiraan po sa kanya dahil po siya, siya po ay ang, ang nagtayo ng kalingap. Ano po, kaya Uh, malaking kasiraan po sa kalingap ang ginawa ni Mylene.
Mm-hmm.
At uh, sa mga basher po na nagkuhan ano, sana po maunawaan ninyo ang mga tulad namin, baka sinasabi ninyo na uh, nagmamarites lang kami. Ito po ay hindi marites, ito ay totoong nangyari. Kaya kuha na lang po tayo kung ano po yung uh, kuhan ngayon. Kung gusto nyo pong manood, manood na lang po tayo kung ano yung uh, kuhan dito, dahil ito po ay uh, kalingap na po yung nadadamay dito. Ayan ante, ano yung uh, ikaw si Belma?
Ako po si Vilma.
Ayan, ano yung uh, last na masasabi mo pa?
Ang akin lang po sana, wag nang Wag na si Mylene, wag nang mangloko pa si Mylene ng ibang tao. Buti na lang kung tulad namin na mabait. Ay kung makakuha siya ng matapang, ma mabugbog siya. Di siya ang kawawa.
Mm.
Magkano lang naman ang makukuha niyang pera at pipilit at pipilit at pipilit nagagawa pa rin siya. At yan ang ginagawa niya sa kapwa niya. Tulad namin, nabiktima kami. Akala namin, pero hindi naman po kami naghahangad nung itutulong niya. Ang amin lang po, mak- makatulong din kami. At alam kong mahirap po talaga siya, alam kong mahirap siya. Kaso lang, ang nangyari, scam ang ginawa niya sa amin. Hanggang ngayon, kung talagang hiniram niya, hiniram niya sa amin, sana ibalik naman niya at nagantawag ako sa kanya. Halos pag may load ako, tinatawagan ko siya. Minsan pinapatayan na lang ako ng cellphone. Doon ako naiinis.
Mm.
Kaya wag na siyang manloko. Kung makita nyo naman po si Mylene, nasasabihin tutulungan kayo, wag na po kayong maniwala at scam lang po talaga. Nangyari na po sa aming buhay. Baka po maloko rin kayo, wag na po kayong magpaloko. At kawawa po tayo. Pipilit at pipilit, pipilit siyang hihiram ng pera sa atin. Uutusan pa tayong mangutang para maka, maibigay sa kanya. Kaya, yun lang po hinihiling ko, Mylene, kung makita mo itong vlog na ito na kami, ako nagsalita, niloko mo kami.
Eh.
Hindi pagtulong ang ginawa mo, panluloko. Yun lamang.
Sabi mo, sabihin mo te kung saan ban, kung saan lugar ka niloko dito.
Nandito kami sa, kinuha niya yung pera sa akin sa Bautista, yung una naming binabantayan na tindahan.
Mm.
Dito, pumunta pa uli dito, lumipat kami ng Bauti, ng Mabilo. Sumunod pa rin dito sa amin.
Ay po, napunta pa rin dito, dalawang ibig sabihin.
Hmm, tumawid dyan sa ilog na yan. Ayan, nakita mo yung ilog na yan.
Diyan.
Diyan sila lumusot.
Diyan.
Ayan ang ilog, oh.
O tapos,
Tumawid siya dyan sa ilog na yan para makarating dito sa tindahan namin.
ano ba talaga siya? Scouter o ano?
Hindi ko alam kasi ang offer sa amin, in-offer ko nga sa kanya kung mabili siya ng lupa at sabi ko, para tulong mo lang sa amin. May lupa kaming binibinta. Baka maka kung may buyer ka, sa'yo ko na lang i-deal. Hindi ngayon, pinuntahan nga namin. Pumunta siya dito. Pinuntahan namin yung isang hektarya doon. Ang nangyari, sabi sa amin, mayroon pa yung kwento. Sabi niya, kung gusto mo ate, kayo na ang titira dyan.
<laughs>
Bibigyan, Palalagyan natin ng manukan. Kung anong negosyo, sabi gano'n sa amin. Sabi ko ikaw, pero ang pabor kako sa amin, makabenta lang kami ng lupa para may pandagdag din ng pampuhunan, sabi ko gano'n. Hindi nga, pumunta nga kami doon. Tawag kami ng tawag, ay itong may-ari, nagang sabi, ate, anong nangyari na doon sa dinidil natin lupa? Sabi ko, hindi naman kako napunta dito sa Mylene. Yun na nga, ang sabi, kami na daw ang titira, pag nabili yun, bibigyan kami ng sahod, at saka may pabigas pa, buwan-buwan, sabi ganun sa amin.
Mm. Ayun.
So, ang ganda naman kako ng offer niyo, Mylene. Oo, ganun talaga ang ano namin, sabi ganun. Sabi ko, sana totoo, sabi ko ganun.
Mm.
Kung yan naman kako'y maging totoo, di malaking hulog, hulog ng langit, sabi ko ganun, grasya na kako yun. Pero hindi ko naman kako pag-iinteresan. Kung dumating, salamat. Sabi ko, pag hindi dumating, salamat pa rin. Pero ang nangyari nga, ito nga, naloko lang din kami sa huli-hulihan.
Ayan.
Kaya nakakaano baga, nakakalungkot din. Nakakalungkot na isipin na ganun ang ginawa sa amin.
Uh, so ngayon te, ano, pakikuan mo na lang dahil ang kalingap ay hindi naman na kasama sa mga ginagawa ni Mylene, dahil ang totoong kalingap ay tumutulong, hindi yung tulad ng ganyang.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano po ang, may, may maitanong lang ako sa iyo, ano yung pagkakakilala mo sa kalingap kay Kuya Bal?
Ang para sa akin, sila Kuya Bal, si Kuya Rab, lahat ng mga kasamahan niya. Maganda, matulungin sila. At nakikita naman namin eh, nakikita naman ng lahat ng tao na ang pagtulong nila ay talagang naandyan. Kaya lang, ang nakasira doon, yung tulad nga kay Mylene, mang-i-scam siya. Hindi siyempre masabi, nagbablog siya, sabi ganun sa amin. Yung pala, hindi naman, manluloko lang pala. Kaya yung baga, madadamay, oh, masabi yung iba, baka ganyan matulad din kay Mylene na manluloko din ang kalingap. Kaya pag may napunta dito, tinatanong ko, kasamahan mo ba si Kuya Rab? Gaganunin ko talaga sila. Ako, sana ka ako, hindi tulad ni Mylene.
Hmm.
Ginaganon ko talaga sila. Ano bang pangalan nun? Basta may pumunta dito na buhay pa yung kapatid niyan.
Hmm.
Kapitbahay namin.
Hindi si Kuya Bal.
Hindi, si ano yung, sino nga yung nakasama, naka ano kay ano, si, yung napunta kay ano, kay, eh, basta, tagakalasgasan niya.
Basta kalingap din, kalingap.
Kalingap, kasamahan talaga, oo.
Ayan.
Kalingap, kalingap talaga siya, kasamahan talaga siya ni Kuya Rab.
Kaya pala kanina nung nakita mo ako, talagang iba yung kwan mo sa akin. Ang tingin mo sa akin, akala ko ang tingin mo sa akin kanina manluloko rin.
Mm-mm, at tatanungin nga kita. Hindi naman, oo.
Kasi talagang uh, pinuntahan mo ako doon, oh.
Mm-mm, at ang isip ko talaga kanina, tatanungin ko kung kilala si Mylene. At alam ko na may napunta talaga dyan na vlogger. Pag may nakita akong pumunta, ang agad na tinatanong ko, kilala mo ba si Mylene?
Hmm.
Ganun lagi ang tinatanong ko para sa sinasabi ko nga, kaya ako nagtatanong sa iyo, sabi ko ganun doon sa vlogger. At niloko kami ni Mylene, sabi, yun lagi ang sinasabi ko, niloko kami ni Mylene.
Mm. O sige, sana ano, sana mapanood din ni Mylene ito at sana kung may pera ka naman Mylene, ano, sana pak pakibalik naman.
Mm-mm. Pakibalik naman kamo.
At itong uh, itong uh, video na to hindi ko sinasadya at talagang hinabol niya ako para uh, itanong nga kung nasaan si Mylene.
Kilala, oo, kilala mo si Mylene. Talagang hindi, wala po akong intensyon na magmanira. Ang akin lang po, itatanungin ko po talaga itong vlogger na ito na nakilala ko, na nakita ko, kung kilala si Mylene. At yun nga po ang gusto namin, maibalik lang yung pera kahit papaano.
Nasaan na nga si auntie mo yung nakuna ng gasto nandun ngayon?
Nasa Bautista ngayon. Mm-mm. Malay mo, makita pa uli kita dyan. Tatawagin kita at papakiusap ko din sa'yo. At mas marami din yung kwento kaysa sa akin.
Ayan, o sige, o gano'n na lang.
Mm-mm.
Ayan po mga kalingap, marami pong salamat. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po kung nakita nyo itong tindahan na ito, ano po, at ayun nga, hinabol tayo dahil uh, akala niya po ang isang kalingap na tulad ko ay isa rin pong manluloko, ano. Kaya so ngayon po hindi po natin inaasahan o sinasadya na makakuha po tayo dito ng impormasyon tungkol kay Mylene. Tayo po ay gumagawa ng katotohanan, tayo po ay tumutulong sa lahat ng mga mahihirap. Tayo po ay naghahanap ng mga mahihirap, hindi para habulin ng mga naloko ng nagpanggap ng isang kalingap. Ano po mga kalingap? So sa ngayon po, uh, ito na naman po nakita natin na kung kilala daw si Mylene dahil uh, isang kalingap daw po. Uh, ayun, kaya nagkaroon po ako ng uh, uh, pagkakataon o nagka-interest po ako na i-video siya para mawala na po yung uh, haka-haka ng iba dito na ang kalingap ay isang manluloko. Ano po mga kalingap? So ngayon po, uh, nai, nasabi na po niya sa atin kung ano po yung kanyang uh, uh, saloobin at patuloy pa rin niya pong sisingilin si Mylene sa kanyang mga inutang dito. Ayan, kaya sa'yo naman Mylene, sana kung nakikinig ka o napanood mo to, sana kung ano naman yung nakuha mo, sana ibalik nyo na. Dahil ang unang-una nasisi, nasisira dito ay yung mga yung kalingap na tulad namin na gumagawa ng kabutihan sa ating mga kababayan ay nasisira ng dahil sa'yo. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nakakaunawa. Maraming salamat po at siyempre wag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at uh, Roel of Malalag.
At uh, sige na, babay na.
Bye-bye.
Ah, ayan, babay na.
Salamat.
Pero wag mo na ulit ako nga habulin ha.
Hindi na.
Dahil isang kalingap lang kami, guma, mga kalingap kami, gumagawa lang kami mga uh, naghanap kami na matutulungan dito. At saka kung may magawi man dito na isang kalingap, yun ay totoo yun. Wag <laughs> wag mo isipin na lahat na kung ay kay Mylene.
Oo nga. Yun na nakakasira nga sa ano, may, guma- may nagawa ba yung isa, masabi, ay mga manluloko yun, di ba ganun na maisip ng tao.
Oo. Kaya
Kasi nararanasan din tulad namin, mararanasan namin yung panluloko ba.
oo.
Kaya, mahirap.
Oo, sige na.
Yung tiwala, yung tiwala baga.
Okay. Okay, bye-bye.
Salamat, salamat.
Okay. Mm-mm.